Walang direktang epekto ang giyera sa Israel sa sektor ng enerhiya sa bansa. Ayon kay Energy Assistant Secretary Mario Marasigan, hindi exporter ng energy ang Israel at malayo ito sa pinagkukunan ng produktong petrolyo ng bansa. Gayunpaman, naghahanda pa rin ang D O E kung sakali mang magkaroon ng pagtaas ng presyo ng petrolyo, katulad ng pagpapatupad ng pantawid pasada at subsidiya na layong tulungan ang mga jeepney drivers at operators. Dagdag pa ni Asec Marasigan, walang pagkaantala sa pagsulong ng mga transmission projects at energy power plants ng D O E. Paalala ng Energy Department, kailangan pa rin na masinop na paggamit ng kuryente at produktong petrolyo.
Karagdagang gamit ng kuryente. Ano po? Kaya po tataas ang ating konsumo dahil magkakaroon tayo ng karagdagang paggamit. Ngunit, ang nakikita po natin, hindi naman po tataas ng masyado yung presyo natin ng kuryente dahil lalaki yung gamit, dahil malamig po, uh, sa hanggang sa ngayon po, malamig pa, uh, lumalamig po yung panahon natin. Hindi pa po talaga pumapasok yung tinatawag nating El Nino. Kung kaya ta, medyo may kababaan pa po ang konsumo.